Hello eighteens! Welcome back to my channel. Update tayo sa Instagram account ng S B nineteen ay nagpost sila at nag-congratulate sa nanalong queen ng Binibining Pilipinas twenty twenty-four at sa lahat ng nakasali sa Binibining Pilipinas ng Pilipinas, of course. At uh, ito nga ay nagpapasalamat sila dahil naging part sila sa naturang event ng Pilipinas at uh, maraming picture ang uh, kanilang sinali sa pag-post ng kanilang naturang uh, update sa Instagram account sa pagiging uh, performer sa naturang event. Kaya congratulations! At ito nga ay nagkomento ang nag-iisang Pia Wurtzbach, beauty queen turned model at actress, nagkomento at may kasamang emoji na love na sabi niya, so nice meeting you, so nice to meet you S B nineteen, o diba? At syempre, the power of eighteens, sinagot siya ng mga ilang fans ng S B nineteen at welcome. At uh, ito ba ang patunay? Ito na ba ang uh, patotoo na fangirl na rin, eighteens na rin itong si Pia Wurtzbach para sa ating S B nineteen? At uh, nilikes din ni uh, Pia Wurtzbach ang post ng S B nineteen sa Instagram.